Report. Report. Energy News Report.
Po. So time reported yung incident is around nine fifteen A M po. And then yung case of incident natin is dun po sa S B office, but particularly doon po sa office ni Vice Mayor Honorable uh, Julio Estolloso. So yung victim po natin, si Vice Mayor Julio M. Estolloso. And then ang suspect po natin is si Myrel B. Senating, forty-three years old, uh, married po and a member din po ng Sangguniang Bayan po ng Ibajay. So on the stated time and place, uh, while inside the S B office, the suspect asked for a copy of all ordinances of Ibajay during his term to the staff doon po sa office. And then the victim, the suspect approached the victim while asking to quote, "Vice, ano ang salaki mo?" So, ibig sabihin po, "Vice, anong kasalanan ko sa'yo?"
Mm.
And then without apparent reason, he drew his firearm and shot the victim, hitting him on the left chest. So multiple gunshot wounds po yung uh, natamo po ng ating victim.
Natamo.
The victim was brought to Ibajay District Hospital for medical treatment. And yung suspect po natin was arrested by responding officers doon na po sa residence po ni uh, S B po, sa bahay niya po na aresto. Further, uh, the victim was pronounced dead at around ten twenty-three A M po by Doctor Marie D T. Santana, uh, Tatana, Santa Maria, attending physician po ng Ibajay District Hospital. So yun lamang po yung mai-share po natin na information as of today. So ongoing po po ang uh, SOCO, pinaprocess po ang crime scene. And then nag-request na rin po tayo ng uh, ballistic, and then ang autopsy po, and then ang uh, paraffin test po para sa ating suspect.
Mm.
Anong baril na ginamit, sir?
Na-recover yung baril, sir.
So yes po, na-recover po natin yung baril na ginamit. It's uh, initially, accordingly, according po kay S B, meron naman daw pong papel, but we will validate it po sa ating uh, F E O kung meron po talaga siyang license.
Papers naman po, yung
Sa initial, sir, ilang putok yung um,
Sa initially po, is, uh, sabi ng suspect natin is multiple, around six or seven.
Six or
So hindi pa po natin na-confirm. So ongoing po kasi yung SOCO natin. So marirecover po natin doon yung ilang basyo.
Mm.
And then ongoing din po yung sa uh, doktor po natin para matignan po yung entry and exit po ng, ng uh, gunshot doon sa victim po
Mm.
Personally, sir, na-admit nyo sa inyo yung suspect S B member uh, sa natin, sa inyo.
natin.
Kung siya talaga po ang
Hindi
Nag
bumaril, admitted.
Ah, hindi pa naman po siya nag-admit at ngayon po nandyan po siya sa cell natin and uh, medyo papansin po tulala pa po siya doon sa nangyari. And ganoon din po ang ating mga witnesses. So at, at shock pa po sila ngayon.
Mm.
So that is why kakandak pa po tayo ng debriefing and investigation later on.
Ano bang alitan ng dalawa, sir?
Multiple
May kaugnayan ba
May old grudge, sir.
Uh,
sa politika?
Kaya sila, sir.
so initially, wala naman po kami nakikita na politics na alitan kasi isa lang po na party list po sila.
Trabaho.
parties lang.
Opo, isang partido lang po sila at magkaalyado po sila. So hindi
Sir, malapit lang kayo dito sa police station yung S B member. Wala yung mga haka-haka na narinig, nakuha impormasyon between sa dalawa?
Uh, wala pa po kaming na-report dito sa station o narinig na meron po silang personal na alitan.
Alitan o personal alitan?
Opo. So wala po. Kaya po nagulat po lahat. Katulad din po ng mga witness, nagulat din po sila na bakit bigla na lang binaril ni uh, S B si Vice na wala man lang silang alitan before nung incident na yon.
Oo.
Sino mga tao doon sa session hall, sir, nung mangyari ang incident?
So di ko na po siguro sila pangalanan para sa kanilang protection.
Mga ilang katao, sir?
Pero mga ilan?
So around tatlo po.
Tatlo po.
Tatlo.
Pa-confirm lang, sir, yung kung may nangyayari po bang or may schedule po bang session ngayong Friday?
Ah, wala pong session ngayong Friday.
Okay.
Anong araw, sir, yung regular session dito?
Uh, Thursday po. Meron po silang session ng Thursday.
Ah, okay.
Opo.
So pumunta lang talaga kanina si S B member na ito, sir.
Pumunta lang po si S B. Yes sir, nagtatanong po siya ma'am tungkol po nga po dun sa ordinance na pinapapotocopy niya.
Okay.
Mm.
And then pagkatapos ng tinanong yung staff, pumunta na po siya kay S B. And then without apparent reason, bigla na lang niyang sinabi na anong kasalanan ko sa'yo. And then binaril niya po.
Sir, may footage po ba dun sa loob mismo ng
Uh, yes po, no, tinignan po natin, wala pong C C T V po sa loob ng S B at sa, sa office po no, ni Vice Mayor.
May security itong si Vice, sir. Si Vice Mayor.
So, as of the time, wala po siyang security doon sa loob.
Al- allowed po ba yung mga S B na magdala ng baril sa sa opisina?
Sa loob.
Uh, sa ano po kasi yan, sa S B, kung may papel po siya na license to own and possess at saka permit
Mm.
P T C, permit to carry.
to carry firearms outside of residence, uh, pwede po siya magdala ng baril sa labas po ng kanyang residence, ibig sabihin po nun.
Mm.
Pero meron po tayong sa mga S B, ang alam ko meron silang rules and regulations sa loob po ng S B, kung lalo na po kung may session po sila sa pagdadala ng firearms.
Mm.
So apparently wala pong session kanina.
Mm.
So in-approach na na lang si Vice and then yun nga po yung nangyari.
Sa pila, sa mga nakarang araw, sir, wala kayang mga naipa-record si Vice tungkol sa mga kung ano man ang mga suspicious na mga wala, sir.
Uh, wala naman po kasi tumatawag naman po sa atin si Vice kung meron po silang concerns sa S B or sa mga dito po sa bayan ng Ibajay, nag-inform naman po sila.
Oo.
So this uh, few weeks wala naman po siyang uh, tawag or report sa amin.
Sir, anong possible case o i-file na kaso uh, laban po kay S B member?
Yes po, uh, prepare po natin ang case dyan is murder po ang ating ipapile.
Murder po. Mahabol, mahabol pa ba ngayon, sir, yung uh, inquest or depende?
Uh, yes po, uh, ihabol po natin yan. Kung hindi po mahabol, uh, pwede naman po bukas na po natin.
Pwede pa bukas.
Tingin natin, sir, plinano po ito ni S B.
So, ayaw ko pong ma-preempt na ma-judge kung pinlano ba or hindi. So, ongoing pa po kasi yung investigation natin. So, titignan natin.
Re-electionist po ba? Re-electionist itong S B?
Yes po sir, pangalawang ano na na po ngayong term.
Term. Sa ano, sir, yung baril, sir, kompleto naman yung uh, papers ni
Yun nga po yung sabi ko, uh, according kay S B, sabi niya, kompleto naman po yung papeles.
Complete.
Pero i-verify pa po natin sa F E O kasi hindi niya po dala yung, ano, yung papers po.
According sa kanya. Pa-clarify, sir, yung sa opisina mismo ni Vice, nakaupo siya at that time, nakatayo.
Yes po, nakaupo si Vice.
Nakaupo siya.
Yes po.
Yung bangko na yan, sir, yung sa labas kanina, yung bangko talaga inuupuan ng biktima.
Sa harap.
Ah, yeah.
Binuhat na lang, sir.
Or nakaupo siya dyan at binuhat papuntang M D R R M O patrol?
Binuhat po, opo. Ah, binuhat po siya. Binuhat po siya.
Sino po nagbuhat, uh, sir, palabas kay Vice Mayor?
Ah, siya yung binuhat.
Ah, mga M D R M O po. And then, nag-responde po kasi ang ating police kasi narinig po natin ang putok. Makikita nyo naman po, malapit lang po yung S B. So, naka-respond.
Ebidensya, sir, may empty shell na nakuha. May naka, mayroon pa sa upuan isa. Ilang empty shell na nakuha, sir?
Yes po, sir. Hindi pa po nabibilang ngayon kasi ongoing pa po yung S O C investigation ngayon.
May nakausap tayo, sir, na ibang S B member na baka before pa nito may nag-away na sila?
So wala pa po tayong official report na may ganun pong insidente. So yun po yung mga titignan nating anggulo at magbibigay na lang po siguro kami ng update para sa karagdagang katanungan niyo po uh, mamayang hapon or bukas po ng umaga.
Sige, sir.
Maraming salamat po and good day po sa ating lahat.
Thank you so much, sir.
Sir.
Report. Report. Energy News Report.